Hayop ka talaga, Boy Pinoy. Ang ganda mong lalaki. Oh. Oh, ha? Ayon mga Pinoy, isang magandang magandang araw at araw po tayo ngayon ng linggo. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay wala tayong trabaho. Pahinga po tayo ngayon mga Pinoy. <clears throat> At kung ngayon lang po kayo napadaan sa YouTube channel ni Boy Pinoy, alam ko pong hindi pa kayo nakasubscribe. Sana naman mga Pinoy, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe. At hindi naman po si Boy Pinoy nagmamakaawa sa inyo.
Ano ulam niyo?
Sana naman mga Pinoy, maawa na po kayo. Yun. At walang trabaho ngayon mga Pinoy, araw ng linggo, pahinga si Boy Pinoy. Ayan po yung ating ginagawang bahay, oh. Yan.
Ay, ito. May singkwintahin. May sampuin.
Yan po ang bahay ni Boy Pinoy na ginagawa mga Pinoy.
Kaya hindi ko napapadalhan ng mahirap pa arte-arte.
At yan po yung ating nilabhan kanina. Kaninang umaga. Hindi po siya mga Pinoy natuyo at umulan po dito ngayong hapon.
Hindi ko marireplyan.
Yan po yung ating kaibigan si Junjun, oh. Nangungulangot.
Bahala siya sa buhay niya. Hindi ko na kumare-reply.
At na ito mga <laughs> Pinoy yung isa. Ayan. Oh, nagtatawa si Kuya Goryo. Araw po ng pahinga namin ngayon, linggo. Bukas po, Lunes, umpisa na naman ng isang linggong trabaho na natin mga Pinoy. Ang magigiting na construction worker. At baka naman mga Pinoy, mayroon po kayong ano dyan. Banig o kaya foam. Oh, ayan nyo, tingnan nyo, si Kuya Goryo sa karton lang nakahiga. Oh. Wala po kami pambili ng banig. At siyempre mga Pinoy, maglalakad-lakad po tayo dahil wala tayong trabaho.
Ipapakita ko sa inyo mga Pinoy itong ano po, mga kapitbahay natin dito. Dahil taga rito na si Boy Pinoy.
Wow.
At yan po yung ating bahay. Yan. Bahay na ginagawa lang mga Pinoy. Yan, papakita ko po ang yan. Ito. Harap ng bahay ng ating ginagawa mga Pinoy. Ang ganda ng bahay. Yan. At yan po yung ating ginagawang bahay. Ayan. At ayan po mga Pinoy yung ating swimming pool. Hindi po yan nawawala ng tubig. O, tingnan nyo naman. Pwede nang lagyan ng isda.